So, good evening mga tropa. So ito na. Inaayos na namin yung mga ibibigay namin na manok doon sa mga aetas. Si Rob. So thank you doon sa mga Pampangas Padjak Boys.
Ito, mention si Denver.
Ayan. Ayan. Si Denver.
Yan. Uy, mag-hi ka dun.
Hello. Tropa, ayan. So, time check, 1:00 na ng madaling araw.
Wow.
Plano talaga namin ni Rob. Nagsabi lang ako sa kanya na babalik ako dito magpapakain sa aetas. Hindi ko naman expected na ano, party pala yung gagawin niya <laughs> dun sa mga aetas. So yan, nag-contribute sila. Yung mga tropa, nag-contribute sila para dun maipamigay dun sa mga aetas.
May mga nag-donate din.
May mga nag-donate. Yan, maraming salamat po sa inyo. Pagpalain po sana kayo ng Diyos at sana po dagdagan niyo pa po ulit next time. Alam mo ka. Tsaka kay tita, yung mama ni Boss Rob. Sarap nung ano, yung luto ni tita. Uy, alauna na, matulog na kayo, alis tayo mamaya. Kaya pagtapos nito, magsasaing kami. Sasaingin namin mga 7 kilo lang, no?
Salamat sa mga friends ko na nag-donate. And para sa ano,
Para kami
si Ma'am Ann, si Ate Alma. Ay, ba't ko ba sila Kaya mo na, hindi naman nila kilala.
Oo nga, ba't mo Tsaka si Ate Alma ulit. Salamat.
Tama yung pahuli. Patay na, ako lang talaga may sound.
Oh, ito, di pipicturean. Mamaya na pag nakabis na. Pag nakabis na. Oh, si Joker nga pala ng ano.
So okay mga kadenggalista, nandito na tayo ngayon sa Porac, Pampanga sa mga aetas. So sa mga nag-donate, maraming salamat. At ito na sila, kasama na natin. Tara! <laughs> One, two, oh tita, tita, three. Yeah. Oh.
Pwede, pwede.
Ah, magandang umaga. Natatandaan niyo ba kami? Ikaw, natandaan mo ako? Sino ako? Ako ang kuya mo. Oh, nandito kami ngayon kasama ang Team Ulsik. Mga Pampanga's Boys, Padjak. Ayan. Ayan. So, dito kami para magbigay ng kaunting Christmas gift para sa inyo. Papakilala ko ngayon na ang pangalan ko ay Kuya Odeng. Ano pangalan ko? Sino ang kuya nyo? Ayan. Palakpak, wala kayong kamay. Palakpak. Okay, at dito na nagtatapos ang ating pagkikita. O, bye-bye na, uwi na kami.
Bye-bye! O, palakpakan nyo naman si Kuya Odeng. Okay. So, aside kaya nandito kami dahil dalawa sa aming grupo, sa kasamahan namin sa mga boys, may birthday ngayon! Tawagin natin dalawang birthday celebrant! Happy birthday to you! O, yung mga kamay, isa pa!
Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday!
To you!
Good morning. Ay, magandang umaga. Sana ano, pagsunod natin yung konti na.
O, di ba ang haba ng message niya? Okay, ready na ba kayo? Ito na ang unang game natin! Sino ang nag-aaral na dito? Sino nag-school? Ayun! Sino makakapag-spell ng Christmas? Tayo, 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 tayo. <laughs> O, tayo na! Wala ba?
Ni ay tayo ha, mata bola, arway hindi pa sa mabilis.
Yung nasa blue dito! Yung nasa blue dito! Yung nasa green dito! Go! Sino na nakapanood ng magic? Meron akong dalang, ito. Sino ang may coloring book sa bahay? Sino may coloring book sa bahay? Ano ang makikita nyo sa coloring book? Ano ang makikita nyo sa coloring book? Iba-iba? Very good. Iba-ibang kulay. Ano pa? Iba-ibang uri. Siyempre, pag meron kayong coloring book sa bahay, meron kayong makitang papel. Check nyo kung nandito na yung drawing nyo. Nag-drawing ba kayo? Drawing ulit! Okay na, hagis! Okay! Count! 1, 2, 3! Tingnan nyo kung nandito na yung drawing nyo. Walang kukurap. Nandito na? Sino yung nag-drawing na hindi ko nakuha? Ano drinawing mo? Pusa. Saan mo tinapon? Baka pag ganun ko, tapon mo doon. Nandun yung pusa! Nandun yung pusa! Pag ganun ko, doon ka tatapon, ha? Kukunin ko!
Pawisan, oh, nagpikit ka para hindi maramdaman. Dahan-dahan lang, ha? Pag linagay mo ulit, mahulog. Kasi hindi nakasara zipper. Sara mo kasi. Lagay mo. Magbilang kayo ng tatlo! Isa! Dalawa! Tatlo! Check mo kung ano nangyari. Dito ka, pakita mo sa kanila.
Ay! Tsa, nakalimandalan niya, atsa.
Magsalita ka!
Nakalimandalan niya.
One!
Ito na, kainan time na!
So napakadaming bata pala dito ngayon sa Porac, Pampanga. Porac, Pampanga, mga Aetas. Manuali, Porac, Pampanga. Ayan. Ang dami nila eh. So namigay kami dito ng mga pagkain, nagpa-games, tsaka yeah, mga damit. So yung mga nagbigay ng mga damit, maraming salamat sa inyo. Ayan, ito na yung mga damit. Ayan. Pinamimigay na nila. So yung iba nabigyan ng mga groceries, tapos yung mga bata naman binigyan namin ng mga pag-games, tapos mga pagkain, tapos yung mga matanda, yung mga malalaki, binigyan ng mga damit tsaka groceries. Ayan, ang dami din nyo. Pila kaya tayo? <laughs> Ayan. So, parehas kami ng mga buhok, oh. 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 Ikaw. Oh. <laughs> So, ayan. Salamat sa mga tropa.
Maraming salamat din. And successful naman yung event namin dito kahit papaano.
Ayan.
Pinagkasya namin kung ano yung meron kami. And maraming maraming salamat sa mga nag-donate. Then syempre, Yusok Boys, Raven, ako, isa namin kasama, wala siya, nasa Manila, may work.
Ayan.
Maraming maraming salamat ulit. Sana sa susunod, sumuporta ulit kayo. Thank you.
Maraming maraming salamat mga tropa. Lalo na sa mga tropa dito sa Pampanga, maraming salamat sa pagsuporta ninyo sa amin sa ginawa naming donation drive para dito sa mga Aeta sa Manuali, Pampanga. So maraming maraming salamat. Ay, mga tropa natin. Kamusta yung mga tropa natin dito?
Okay lang, okay lang. Good pa, good pa, good pa.
Good lang, ayos lang. Napakaganda pa ng mga taga-serve natin, oh. Lalo na sa Te Alma. Oh. Ang gagwapo pa ng mga boys natin. Oh, bongga.
Sana all.
Oh.
Di ka na ro.
Ha? Bawal ba? Tubig? Itlog? Ano? Ayan na, kumakain na sila. So, uwi na kami. Bye-bye! Bye-bye! Uwi na kami. So, tapos na. Uwi na.